Nunot sa nasin nating mga localized thunderstorms sukad ni atong weekend, pipila ka mga dapit sa Lapalapu City, Gibahaan. Siluan meron din sa detalye. Sa video nga gipost sa netizen nga si Lexi Manonglong, makitang gisanapan sa tubig baha ang City Auditorium sa Lapu-Lapu City. Sa video usab nga gipost ni Vanessa Agosto, makitang nag-iyahay na lang kining mga estudyanteng na naglingkod sa mga monoblock chairs sa pagsigurong di mabasa ang ilang mga sapatos sa baha nga nisanap na sa halos katungang bahin sa City Auditorium. Adunay uban nga niubog na lang gayod sa baha apan kasagaran kanila ni pundok sa dapit nga wa masudli sa tubig baha. Matod ni Lexi, acquaintance party kadto sa ilang eskwelahan nga nagsugod alas 12.30 sa hapon ni Sabado. Apan pagka alas 4.30 sa hapon, ni Bunok ang kusog nga uwan o napan sa baha ang City Auditorium. Busa inay alas 10 sa gabi ipaunta mahuma ng ilang party, alas 5 pa lang sa hapon, gipang hatag na ang mga food packs. aron mamahimo nang makauli ang mga estudyante, human sila makakaon. matud ni Lexie, lumad siya nga taga-opon, apan kinipa ang unang higayon, nga gibahaan ang City Auditorium. Gawa sa City Auditorium, gibahaan usab ang barangay pahak o barangay basak niya ng Adlawa. Nakatala ang pag-asa magtan, o 16.4 mm, kung 87,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer niya itong Sabado sulod sa 24 oras ni ining pag -uwan. Samtang sulod lang sa 5 minutos nga kusog nga pagbunok sa uwan nga natala sa pag-asa magtan alas 7.15 kaganihang buntag, subling gibahaan ang iskina sa S. Osmeña Street o Maximo Patalinghog Junior Avenue sa Lapu-Lapu City. Busa na sinati ang hinay nga dagan sa mga sakyanan nga ni Agi, sa dapit. Subay ni ini, ni na ang City Engineer's Office ug usa ka submersible pump ug laing klase sa water pump aron mapahubsan ang napundong tubig. Gisubay usab nila ang drainage line sa Barangay Basak ug didto nakitang daghang mga basura ang nabara sa mga linya sa tubig nga gibutang sulod sa drainage line. Mato ni City Engineer Perla Amar, nakigalayo na sila sa MCWD kabahin ini. Unta ang MCWD ba, huwag hangyo lagi po mo sa ila. ila utang kooperasyon nga, ila hapsayo ng mga linya sa tubig kay isa e, ingon pa nila, na ako na mga linya ko din yung abandon na ba, wala na yung gamit. So, nga nun, ato na, ato na lang ang ipakuha. Sa baga ng balita, wala pa'y pamahayag ang MCWD. Dugang ni Engineer Perla, gikatakdang ayuhon usab sunod tuing ang naaso drainage line sa Barangay Basa. Busa samtang wa pa kini maayo, kanunayo nila kining limpyuhan. Kini usab ang ilang himuon sa drainage line hadol sa City Auditorium aron di na masubli pa nga mosulod ang tubig baha. Actually nana ko na, na, receive nga instruction gikan ng kanang Ma'am ako sa lang ako siyang gi saaran aran nga humana to nga magtrabaho diri sa basa. Isunod ko ng auditorium sa nga malimpihan sa nang iyang palibot ba. Mato ni Engineer Jomar Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga ugmang adlawa, gila umang makagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Ang nasinating pag-uwan sa Sugbo ug Central Visayas, sukad niya itong weekend, hangtod kaganihang buntag, nunot lang sa localized thunderstorms ug dili sa LPA nakarecord giha punta na 7.4 millimeters which is equivalent to 37,000 ka barrels or drums per square kilometer. So kanang equational heavy rains can cause floodings or landslides sa mga apron uh, prone areas. Uban ni Marlon Malgazo o Grod Prado, Lou Admiral Dina. Balitang bisda.